Balikan po natin ang uh, balita tungkol po sa isang ama na itinakas ang kanyang uh, anak mula po sa isang uh, ospital at uh, bangkay na nga po ng uh, bitbitin itong ama ang uh, naturang uh, anak dahil po sa kawalan daw ng pambayad. Pero ilan po mga mabubuting loob ang nag-abot ng tulong. Narito po report ni Mav Gonzales.
Nakasalampak sa bangketa, yakap-yakap ang isang balumbo ng tela na yun pala'y bangkay ng anak niya. Ganito namin inabutan si Marlon De Leon sa labas ng Missionaries of Charity sa Tayuman, Maynila kaninang hating gabi. Kwento niya, galing sila sa pagamutang bayan sa Malabon. Dalawang araw na kasing dumudumi at nagsusuka ang dalawang taong gulang na anak niyang si Kevin.
Nagkasakit po to siya eh. Dinala ko sa ospital eh. Tapos pagdating sa ospital, sabi ng doktor, di na daw pwede ma- mabubuhay siya, mapatay na daw siya. Tapos dinala sa morgue, tinakas ko na lang siya. Hindi na nga, walang wala nga akong pera, nagagila pa para pa-injection sa kanya eh.
Ayon kay Doctor Emerlito Bungay, attending physician sa pagamutang bayan ng Malabon, dead on arrival na ang bata sa ospital. Sinubukan pa raw nilang i-revive ang bata, ngunit namatay rin siya dahil sa severe dehydration at malnutrition. Wala naman daw babayaran ng ama sa ospital, maliban na lang sa gamot na kailangan pang resuscitate. Nakahiwalay na kwarto ang morgue sa ospital, kaya hindi na rin daw nahabol ng gwardiya ang tatay nang itakas niya ang bata. Sunod sa payo ng isang kaibigan, pumunta si Marlon sa Missionaries of Charity para humingi ng tulong pampalibing sa anak. Ang problema, dis oras na ng gabi kaya di na siya natulungan ng mga madre. Doon na siya sa labas ng charity home inabutan ng mga rumesponding pulis.
So sabi ko, aminin mo sa akin, baka tinakas mo yan. Anak mo ba yan? Anak ko po ito, sir. Uh, aaminin ko po sa inyo, tinakas ko po ito. Sabi niya, dahil wala po akong kakayahan na bayaran yung pag-iimbalsa mo sa bata.
May mga mabuting Samaritano na nag-abot sa kanya ng konting pera at pagkain. Pati ang pulis na rumesponde, nagbigay ng pangkain. Ang lalaking ito, narinig lang daw ang report ng insidente sa radyo. Minabuti niyang dumaan na rito bago umuwi sa Tondo.
Baka hindi pa kumakain. Kaya pinilit ko po bumalik kasi malapit lang naman po yung Tayuman eh. Naisip ko siyempre kasi tao lang tayo eh. Posibleng mangyari sa atin. So, naano naman ako doon, eh kaya ko namang tumulong kahit papaano sa maliit na paraan, eh ginawa ko na po.
Pumayag na rin ang tatay na dalhin ang bata sa Jose Reyes Medical Center bago siya ilibing sa tulong ni Manila Vice Mayor Isko Moreno. Mav Gonzales, G M A News.